Wow.
Maraming maraming salamat ho sa mga umattend ng ating Department of Education Presscon in Balele. Kanina hong umaga yan. At natutuwa ako at talagang sa nakita kong pangyayari. Dahil talagang nakiisa ang lahat, maging ang mga estudyante, ang mga teachers, ang mga principals, ang mga head of schools, at mga superintendent ho ay naroon ho lahat, especially headed by pinangungunahan ho ng ating kagalang-galang na mayor at ni Kapitan. At natutuwa ho ako dahil naging matagumpay ho ang pagpupulong at nagkaroon ho ng paligsahan ng mga estudyante at talaga naman hong wala akong masabi. Now, I would say I'm proud to be a Tanaueño. Thank you so much.